Yan nga, binalot na natin yung four thousand watts na solar setup na in-order sa atin sa TikTok shop natin mga ka-D I Y. Yan ang nakaatas-atasan pa lang uh, magbalot dyan yung kasama ka.
Yay.
Uy, sana. Alam nyo, napakasipag talaga niyan.
All.
Taga-balot talaga, taga-setup pa. Ano pang gagawin ko, diba? Napakatamad ko. Ah, yan, lalagyan niya yan ng bubble wrap.
Uy.
Pagkalagay ng bubble wrap, i-cover niya po yung karton. Napaka-secured po talaga ng S B N Online Shop. Yan, pagkatapos binalot ng uh, bubble wrap na malaki, nilagyan ng karton, nilagyan naman po ng bubble wrap na kulay black.
Diba? Siyempre.
Siyempre, ready ready na yan para i-deliver mga guys.
Yan.
Yan, nilagay na rin pala natin ng waybill or yung kanyang sticker para alam kung sino po yung bibili.
Siyempre.
Siyempre, nilagay ko na yan sa tricycle ko para ready to drop off na mga ka-D I Y.
So, dito na.
Pala, dito na pala ako sa J R S mga ka-D I Y. Sa mga gusto po mag-seller, dito po kayo pumunta at gusto nyo po mag-seller, magawa po kayo ng account nyo sa seller account.
Yan.
Yan, ida-drop off natin yung uh, order sa atin na four thousand watts na solar setup.
Yan. So, up.
Salamat po pala kay Sir Vincent na taga Mindanao na nag-order sa atin.
Yan.
Guys, dito ko natatapusin ang aking video. Don't forget to subscribe, follow, and share. Share mo na yan mga ka-D I Y. Thank you for watching. God bless!